One more try.
Norman po?
Opo, yun po yung narinig kong bisita ni sir eh. Classmate daw po niya nung high school.
Ah, mabuti naman dinadalaw siya ng mga kaibigan niya, lalo na yung high school classmates niya. Nasaan po ba sila?
Eh, nasa labas po yung Norman.
Ba't sila nasa labas? Kakaya naman sa bisita. Sandali nga.
It's good to see you again.
Pare, pare. Dito baka may makita sa atin eh.
Wala ka pa rin pinagbago, ah. Discreet ka pa din? Kamusta ka na, bro?
Pare, dito.
Bakit ba napaka-cold at distant mo? Vince, ako to, si Eric.
Oo nga. Ba't ba dito ka?
Dahil gusto ko na makita. Wait, is that a wedding ring? Huwag mo sabihin sa akin, nag-asawa ka na.
Vincent? Vincent? Vincent?
Ayan.
Akala ko meron ka daw bisita.
At, di, wala, umalis na eh. Tara, baka mainit dito, baka mapano ka pa.
Sige.
Pasensya na, di ko na ipakilala sa'yo ah. Nagmamadali raw kasi eh.
Okay.
Tara, ingat, ingat.
Eric, what happened?
Wala na yung binalikan ko eh. Hindi niya na ako nahintay.